Pag-usapan po natin ito pong, uh, actually itong uh, pahayag nga po, hugutin natin sa pahayag po ng uh, Malacanang na yung investigasyon, tinututukan po yung investigasyon sa posibleng foreign-funded destabilization o tangkang destabilisasyon laban sa gobyerno. Paano nga kaya nila humamomonitor yan? Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon ang uh, C I C C Acting Executive Director po ng C I C C, si uh, Asec uh, Renato Aboy uh, Paraiso. Magandang uh, tanghali po, uh, Asec uh, Paraiso. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po, sir.
Magandang hapon ulit, Sir Drew, at maraming salamat sa pag-imbita ho ulit sa akin sa inyong programa.
Opo, uh, pa, sir, paano po ba natin mamomonitor yung ganito pong mga hinihinala o yung mga posible pong mga uh, transaksyon, no, kung meron man, yung para po matukoy natin kung ito ba ay yung mga aktibidad na ito, yung tinutukoy po ng Malacanang, yung, yung rally po sa EDSA ay sinasabi nilang pinondohan ng isang uh, foreign entity o foreign uh, country.
Well, ta- tayo naman no, sa C I C C, no, we base it on data, we base it on evidence, base doon sa mga technology na available sa atin. Ah, uh, hindi na may mga na-monitor tayong mga chatter with regards to do sa rally no nakaraang uh, uh, sa Saturday and Sunday dito sa ay Sunday and Monday dito sa may EDSA, no. Uh, may coordinated efforts, may coordinate na no, at uh, nakita natin based on our mapping, uh, yung uh, coordination nito, although the messaging was from here, ang coordination nito at saka yung pag-amplify nito nakikita natin sa ibang bansa.
Mm, okay. So, Usec, eh, sapat ho ba yung atin naman pong mga tauhan, yung bilang po ng ating mga tauhan para po ma-monitor din po yan? Or meron kayong mga automat mga tools, automatic tools para po matiyak natin, ma- masisilip natin, ma- ma-monitor natin yung kanila pong uh, kilos?
Nako. At may mga tools naman ho tayo, pero kung tinitanong mo, Sir Drew, kung sapat to mga to, it could be better. Yun naman parati ang sagot natin.
Mm.
Eh, no? We do what we have right. We do what we can with what, with what we have right now.
Mm-hmm.
Uh, pero may mga tools tayo pwedeng i-procure na mas matutukoy natin, uh, mas uh, ma-monitor natin twenty-four seven. Kasi ngayon, parang nung rally, ginawa natin, tinutok natin yung threat monitoring center dun sa mga destabilization, dun sa mga ano na threats.
Mm. Mm-hmm.
Gaya nung ginawa natin nung election tsaka nung September twenty-one rally, kaya medyo naging, may mga na-monitor tayo, may mga na, na pinpoint tayong individuals na pwede kasuhan.
So meron tayong mga sophisticated uh, equipments or tools. Uh, tama po ba yung Sec Aboy?
Ah, advanced. Hindi naman na uh, advanced tools, yes.
Advance.
So, pero meron tayo, meron tayo, uh, Sir Drew, no?
Mm.
Eh, yun nga lang, sabi ko, it can be better.
Mm-hmm.
We can, uh, uh, pwede tayong yung mas sophisticated, yung mas advanced dyan, yung mga nakikita natin sa ibang mga advanced countries, uh, medyo may kamahalan kasi.
Ayun lang. <laughs> Yun, yun na nga eh. Yun ang uh, challenge natin na uh, <laughs> Usec Aboy.
<laughs> Oo.
May kamahalan.
Oo.
Yan.
Oo.
Pero, opo, uh, meron na ho ba tayong mga, let's say, matutukoy o natutukoy na mga entities, let's say mga personalities na posible pong na maaari, ano po, na foreign funded, let's say, mga activities na, meron na ho ba tayong mga ganon?
Oo. May, may nakikita tayo na groups. Uh, we're still in the process of uh, pinpointing individuals.
Groups, okay.
So nakikita natin yung mga troll farms na nanggagaling sa ibang bansa.
Mm-hmm.
Tapos, uh, right now, we're trying to apply yung ibang technologies natin kasi meron technologies for monitoring, mapping. Gusto natin i-indicate yung technology for ano naman, yung sa uh, cyber financial forensics para makita natin yung money flow.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun, yung money flow pa. Uh, yung iba dyan, walang paper trail, di ba?
Uh,
Uh, Usec Aboy.
eh, eh ngayon ko kasi pag sa I C T community, lahat online.
Puro online.
Kaya medyo yung challenge, yung challenge na yun also presents yung ano solution.
Online na.
May mga solutions to monitor that one.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pati ba yung mga telco natin, uh, meron din silang kakayahan na ma-monitor yan?
Uh, I believe so. I believe so. Kasi uh, they have to protect their own interest. Eh. They have to protect their own companies. So, meron silang mga scrubbing mechanisms, may mga monitoring tools din sila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Pero hindi, hindi ko alam kung aamin sila, <laughs> Sir Drew.
<laughs> Opo, opo. Pero, uh, okay.
Okay ba yun?
So, this coming November thirty, mas magiging alerto po ba kayo? Tama po ba, Usec Aboy?
At parati naman tayong hong alerto. Pero yun, added vigilance po, Sir Drew. Tama po kayo.
Added vigilance. So, hanggat hindi pa natatapos ito pong uh, sitwasyon na ito, kasi ang dami na po actually, talagang luma- umuugong na po yung ganyan pong uh, uh, balita. Marami na rin, may mga nakakausap na rin tayo ng mga guests, ano po. Uh, ano ho ang mga posible pa pong hakbang ng C I C C, of course, ng inyo rin pong uh, mother agency para po ma-monitor po yung mga certain threats para, I mean, yung mga posible pong tangkang uh, destabilisasyon.
Uh, ito naman ho, eh, parang ano, yung uh, ka-phone pal ko, tsaka text mate ko, parang hindi na ako natutulog. Si Secretary Henry Aguda, <laughs> eh, hindi na, hindi na ho kami natutulog eh.
Aha. Si. Mm.
Eh, ta- talagang uh, tutok na tutok ho tayo. Kasi the, our, our, our mga kababayan po deserve no less na kailangan vigilant po tayo.
Mm.
Ang pamahalaan nila dapat mo protekta sa kanila. Gusto namin ano, i-emphasize, Sir Drew, na hindi ito yung exercise to curtail freedom of speech.
Mm.
Hindi ho. In fact, this is ano, an exercise para ma-amplify pa nga, para lumabas talaga yung freedom of speech mga kababayan natin.
Okay. Opo.
Kasi minsan, pa, eto mga nanggugulo na to, dinadrown yung totoong mensahe ng mga tao na galit na galit at nakikiisa tayo sa mga kababayan natin, ano? Galit na galit sa corruption na nangyayari, galit na galit sa mga kano, uh, mga anomalya na nangyayari, na nadrown out with all the political noise tsaka political narrative that's being thrown around. So, uh, y- y- yun naman po ang trabaho namin ho, para naman ho, tiyakin na walang manggugulo doon sa payapang pagpapahayag nila ng kanilang saloobin.
Opo. Opo. Dahil ito po ay sinasabi po ng palasyo, maaaring foreign funded, kamusta naman po ang inyo pong pakikipag-ugnayan sa mga foreign entities, lalo po sa mga other international agencies, yung uh, inyo pong mga, uh, I mean, sa ibang bansa, of course, uh, mga iba pang mga intel uh, resources po. Paano po na, paano po tayo nakikipag-ugnayan po sa kanila at paano din po natin na mo-monitor yung sa labas po, Usec?
Ito naman ho, eh, ito, kaya
Opo.
uh, napupulaanan na rin tayo, yung iba sa mga opisyalis natin parating nasa labas ng bansa. Pero sa, sa larangan po ng I C T, kasi bago pa lang ho tayo sa larangan ng I C T sa ibang bansa, kailangan natin mag-catch up eh. So talagang uh, puspusan yung pakikipag-coordinate natin, yung sumasali tayo sa iba't ibang mga forums. In fact, dapat mamaya may M O A signing na tayo doon sa Global Alliance, Global Anti-Scam Alliance mamaya, Sir Drew, no?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ito naman ulit yung trabaho namin na minsan hihingi rin tayo ng mga pag-unawa sa mga kababayan natin na minsan kailangan lumabas ng bansa para sa forums na to kasi kailangan magkaroon ng presence sa Pilipinas para makapag-participate.
Mm-hmm. Mm, pati din ba yung mga O F W na mo-monitor nyo rin, uh, Usec Aboy?
Eh, yun naman ang maganda sa I C T tsaka sa internet, no?
Mm.
Borderless siya. So even yung mga narratives ng mga ating mga kababayan sa labas ng bansa, namomonitor din natin uh, yung sentiments nila.
Oh. Mm-hmm. Mm, okay. So, paano po, uh, Usec Aboy, baka meron ho kayong mga karagdagan pang uh, panawagan, payo po sa ating pong mga kababayan, paano, paano rin po sila makatutulong dito sa inyo pong, uh, uh, inyo pong uh, trabaho uh, para mapigilan po yung mga ganito pong uh, tangka?
Ito naman, no, Sir Drew, uh, hindi naman sa pambobola, pero nagpapasalamat din ho kami doon sa mga ahensya katulad nyo, doon sa mga programa katulad nyo na binibigyan kami ng pagkakataon na hiramin yung platform nyo para makausap yung mga kababayan natin. Kasi unang-una talaga, ang pinakamalakas na depensa natin is uninformed citizenry. Uh, para ho sa educational campaign natin, sa information drives natin. Uh, sa mga kababayan naman ho natin, uh, pag halimbawa ho, tingin nyo may mali na nangyayari sa internet natin, hindi na safe ang internet natin, maaari nyo itawag yan sa hotline one three two six ng C, po, na C I C C para ho matugunan natin. And parati kong ginagaranti, within twenty-four hours so may tugon ho kami, kailangan may reply ho kami na ano na yung status ng uh, inyong isinumbong sa amin.
Mm, alright. Well said po, uh, Usec Aboy. Magandang hapon po. Maraming salamat. Ingat po kayo. Good luck po sa inyo, sir.
Naku, maraming salamat, Sir Drew. Thank you rin po.